Happy New Year to all. Happy New Year po. Unang live po natin ngayong taong 2024. Okay, hintayin na po tayo konti. Pasensya na po, sinisipon ako. Dahil sa usok tsaka sa lamig. Teka lang po, wala akong tissue. Okay, shout out po sa lahat ng magre-replay po rito at panonood ngayon. At gusto ko rin po pasalamatan yung mga ating mga followers, subscribers. Salamat po sa inyo sa ano nga ba yun? Salamat sa inyo at naging parte kayo ng 2023. Sana ngayong 2024 kasama ko pa rin po kayo at mas dumami pa po kayo. Salamat din po sa aking mga ka-YouTuber at mga kaibigan na sumusuporta po sa ating maliit na channel at shout out po sa ating viewer ngayon. Happy New Year po kung sino ka man po. Okay, gusto kong pasalamatan lahat na sumusuporta sa aking munting YouTube channel, aking mga co-creators din sa Facebook man, mapa YouTube. Salamat sa inyo at patuloy kayo sumusuporta sa aking munting channel at kayo din po dahilan kaya lumaki ito. Salamat sa lahat ng subscriber. Okay, at bigyan natin reaction video yung post ni Sir Cams Rizada. Shout out po sa ating viewer. Magandang umaga po. So, sabi ni Sir, start na po tayo. Siya sa mag-replay po, paki-like, share, and subscribe din po sa mga hindi pa po naka-subscribe. Sabi ni Sir, hingi lang ako idea, bago lang ako na naka KLX 150 large 2020 model. Kada 1 month ako mag-change oil. Normal po ba sa 1 liter na change oil ko, halos kalahati ng oil natitira, wala naman po usok motor ko at normal po ang takbo niya araw-araw? Sabi niya. Alam mo, masasabi ko kay Sir, huwag ka mag-base sa monthly. Baka naman mamaya monthly ka mag-change oil, tinatakbo naman ng motor mo, hindi lang 1,000 kilometers. Siyempre, sa makina po ng motor, normal na nagbabawas ng langis yan. Lalo na pag mainit. Yung 1 liter po, mabawasan naman 20 ml. 20, ano, ginamit mo ng malayo, nag-init yung makina. Normal po yan, 20 to 50. Pero yung nabasa ko sa comment mo, halos kalahati. Ano po yan, may problema yung makina nyo. Ang problema po niyan, akala niyo okay yung makina nyo, pero may problema yan. May vlog din po tayo dyan para ma-diagnose mo kung ano problema ng makina. Hanapin niyo po yung vlog ko sa may dulo na tambucho, may muffler tip. Pagbasa na ginanon nyo, kunyari po, ito yung muffler tip. Kunyari lang po alay mo to. Kunyari ito yung muffler tip. Pag ginanyan nyo po ng daliri yan, Pag mabasa-basa, yon, positive po, kumakain ng langis yung makina nyo. Pero pag ganyan nyo po na lang daliri nyo at uling, yung uling, parang humawak yung uling tuyo, walang basa, parang powder. Ibig sabihin po nung good yung makina nyo. Yung po tatandaan nyo. Kaya pag bumibili ko ng motor, hinahawakan ko po yung tip ng tambucho. Yung pala malalaman nyo na. Parang dati yung KLX ko, nung naka-stock pa po ng black, wala ka naman makikita ng usok, pero yung babaw sa langis. Ang ano pala, nung nagpalit ako 63 mm bore, hindi na po nagbabawas. Yung ano po pala, yung black, malaki na yung gap ng piston ring. Nagpalit din ako na ng valve ng stock bore eh. Kaso, nagbabawas pa rin po langis talagang piston ring na. Nung nag-check ako ng gap, yung medyo malaki na yung gap. Pero wala na naman pong gasgas yung piston ring. Tsaka mali din po yung ano, sa may post ni sir, mali din po yung suggestion ng iba na dagdagan mo yung langis, gawin mo 1.3 liter at kulang daw po yung 1 liter. Sa totoo lang po, sobra-sobra langis sa 1.3 liter. Kahit po gawin niyo pong 2 liter siya, kung may problema yung makina nyo, kakain at kakain ng langis yan. Maniwala kayo sa akin. Yung iba kasi kaya hindi nila alam yun kasi nagpapagawa lang po sila ng motor. Oo, nagpapagawa. Hindi nila alam. Yung langis po talaga ng KLX ay wala pang 1 liter. Yun po talaga correct. At pinag-aralan ko rin po yan. Yung nasa manual po talaga kasama ay mali. May vlog po tayo dyan. Kaya yun lang po i-check ni sir. Yung alam nyo, kahit anong motor na experience ko na, kada basta tumungtong, basta malapit ka na mag 1,000 kilometers, lalo na tinakbo mo ng long ride, bawas yung langis. Pag sumukot ka sa dipstick, may bawas ng konti. Dahil po sa init yun. Tsaka mataas mag RPM ang KLX. Eh, yung motor nga namin, baggy black 63mm, nagbabawas pa rin po. Pero konti lang. Kaya mahalaga po na mag-check kayo ng langis. Kung lagi nyo ginagamit daily, check nyo po yung dipstick weekly. Pinaka ano po yan, pinaka safe at the best. Lalo na kung takbo nyo may malayo araw-araw, yung nararekta po. O kaya lagi kayo nagte-trail. Yung init po kasi ng gano'n, nag-i-evaporate yung makina. Kaya i-check nyo po palagi. Yung iba akala nila walang usok, pero pag tumatakbo po kasi yan, mayroon na pong makikitang usok po dyan. Oo. Kaya yun ang advice ko. Tsaka ang langis ng KLX, may vlog din po tayo dyan. Mas mainam yung 10W40 o 20W40, 15W40 o 5W40. Mahalaga po number 40 yung dulo para maganda yung lubrication niya sa makina niya. Pero ako, never po ako gumamit ng 1,300 ml dahil masisira po yung makina niyan. Hindi po alam na iba yun. Kaya palagi po may tagas yung ano na iba makina dahil po doon. Tsaka yung pinakikita po natin ay service manual legit na galing Thailand. Hindi po yung mga owner's manual na kasama sa unit na mali. Kasi pinag-aralan din po natin yan, nag-research po tayo. Kaya yung masasabi ko lang sa problema ni Sir Carm Rizada, subscriber po na natin to, followers to, shoutout sa kanya, na yung makina niya may problema. Ngayon lang po ako naka reaction video. May problema yung makina niya. Pero sa malamang po, piston ring po ito. Medyo malaki na yung gap. Yung usok niya hindi pa po napapansin. Pero kung may susunod sa kanya na motor, sa likuran niya nakarekta, iilawan po yung likod niya, yung tailpipe. Doon po makikita mo usok yan. Basta yun lang po pala tanda. Itinuro ko sa inyo yung ito yung muffler tip. Pag ginanyan nyo po, ginanyan nyo, basa ito, maitim, ganyan lang. Ibig sabihin po, langis yun. Pag ginanon nyo po ulit, naman pagtuyo, ibig sabihin yun po ang good, pinaka good. At marami pa po tayong darating na vlog ngayong 2024. Asahan nyo. Sana po magka kapera ako para makabili pa ako ng iba pa motor. Bala ko i-vlog din natin yung CRF. Pero isa KLX 140, hindi na po natin kailangan i-vlog yan. Parehas lang sa 150 yan. Parehas po makina. Nagkaiba lang po suspension. So tama na po yung 150. Yung iba nalilito, yung mga lumabas sa KLX, hindi alam na iba. From 2009 up to ngayon 2023 to 24, yung makina po iisa pa rin. Tapos yung 2016 naman, 16 hanggang ngayon, yung frame, kahit sa simula yung frame, binabago lang po yung mga bracket. Binabago lang po yung plastic. Para bang marketing strategy para sa ibang mga motor tulad sa Yamaha. Yung pa rin yung base engine, yung pa rin yung frame, dadagdagan ng bracket, babaguhin yung plastic para masabing all new. Pero yung kumbaga sa tao, nagparetoke ka na, yung buto mo, yung pa rin yung buto mo. Pinabago mo yung mukha mo, yung pa rin yung buto mo. Yung pa rin laman loob mo. So wala na bago, di ba? Ipanlabas lang. Okay, at isip mo na ako. <laughs> Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po yun. Ito, at sa mga ating mga kaibigang mga driver, magigiting na driver dyan, ingat po sa inyo sa biyahe. Okay, hanggang dito na lang po ating vlog at maraming maraming salamat sa inyo. Sana maging parte pa po kayo ng aking 2024. Salamat po and Happy New Year to all and God bless. Thank you.